Pasalamat mo kay gipakaon mo vlogger. Maingon kay tang magpakaon, mapakaon naman ta lubos-luboson kada mga apritada, adobo, di kay pakanon mi og sardinas. Sardinas ipakaon ninyo namo taga Bugo. Buanga. Unya bang hambog pa? Oy, wa pay linog, dili ba sardinas mo gikaon? Adobo, apritada. Ah. Na, mo tinuod. Mo, magpasalamat mo kay gipakaon mo vlogger. Maingon kay tang magpakaon, mapakaon naman ta lubos-luboson kada mga apritada, adobo, di kay pakanon mi og sardinas. Sardinas ipakaon ninyo namo taga Bugo. Buanga. Unya bang hambog pa? Oy, wa pay linog, dili ba sardinas mo gikaon? Adobo, apritada. Ah. Na, mo tinuod.
Kung balihon nato ang sitwasyon, kamoy nalinugan, kami ang motabang. Tapos, ingon anaon pagbastarda ang content nga walay respeto sa nahingtungdan ug magkinataw-anay pa paghuman og hatag ug moingon nag-inilugay sila mga tawa. So unsay inyong bation? Balihon nato ang sitwasyon. Do you think nga dili mo magyaw-yaw sobra pa sa kuha? Uy, buang nga go, di ta magpaka-plastic. Ang words nga inyong gisigig balik-balik karon, tabang. Na ungrateful ko kay gitabangan. So karon, pwede ba di ay nga di na lang ka mag-istorya or magpakahilom na lang ka kay tungod gitabangan ka? Gitabangan mi? Dili pwede. Bisan sayop na inyong gibuhat, mga ubang content creator diha o mga content creator dinha, abi kanin tabang mo, magpakahilom na lang mi kay mahimo mi ungrateful, di na pwede. So balihon na to ang sitwasyon. Katong gibuhat sa grupo nga mga batanon. Ha? Sa pagkapitat pizza 3 sa buntag, nagdungan mi og palit diha sa Andok's. Grupo sila. Duha ka sakyanan. Nagdala sila og tubig ug sardinas. Siyempre hinabang. Ang uban dili nimo na makontrol. Maglinya gina mag-inilugay. Pagkahuman, mga tawa ka ang mga tao nag-inilugay. So mauna, ako silang giingnan, ayaw niyo nag-i-post, tabang mangguro na. Sulayin ninyo nag-post, kay piti mo na ako. Oh, naungkat ni siyang bidyuha kay tungod, naungkat ni siyang isyuha kay tungod ni adtong traffic. Dili lang kay ako ang nag-statement atong traffic, kadaghan sa nag-statement. Gibalik ra nako kung unsay inyong gibuhat. So karon mga suko mo, moingon man ang ungrateful. Balihon na to ang sitwasyon.
Ha? Balihon na to ang sitwasyon. Example, kamoy nalinugan, kami ang mutabang. Tapos magdala mig tubig ug sardinas. Inanaon mo namo pag humagpanghatag mga tawa, nag-inilugay, unsay inyong buhaton? Ayaw kog ingna nga ang tubig ug ang sardinas dili nyo ipakaon namo. May gani kayaw-yaw ra. Uy, buanga, dili ta magpaka-plastic. Ayaw mo pagpaka-plastic kay tungod kung atong balihon ang sitwasyon, sobra pa inyong buhaton ana. Oh, tabang man guro ni. Unsa may word sa tabang? Tabang gani wala kay gihulat nga return. So kung mutabang naman ang ka imong i-content, meaning to say dili na tabang. Gahulat man kasi imong viewers ug followers. So dili na tabang. Munang dili ta magpahipokrita. Ang uban perting maka-comments. Buanga god. Dili ta magpahipokrita kay kung atong balihon ang sitwasyon, sobra pa inyong buhaton ana. Na di man lagi lalim di ay kung among ibalik ninyo, ang uban nagpakahilom na lang na. Nako, dili na pwede. Dili gina pwede, ibalik gina nako kung unsa inyong gibuhat.